10 peso BSP series na patuloy kong binibili sa halagang 2,000 pesos. Basta po yan ay year 2007 at year 2009. Yan lamang po ang binibili ko sa halagang 2,000 pesos. 2007 at 2009 po ang binibili ko sa 10 peso BSP series. Kung makakakita po kayo ng ganitong klaseng 10 peso BSP series na year 2007 at 2009 mga tol, ay mag-message po kayo sa ating FB page at bibilhin ko sa inyo sa halagang 2,000 pesos ang bawat isa mga tol. Yan po, tingnan nyo pong maigi kung gaano kaganda niyan. Binibili ko po yan sa halagang 2,000 pesos. Yan po ang likodan niyan at ito naman po ang harapan niyan. Yan po ay si Emilio Aguinaldo at si Apolinario Mabini. 10 peso BSP series, year 2007 at year 2009. 2,000 pesos po ang isa. Sana po ay mabentahan nyo ako ng ganitong klaseng barya.